Bayad na mi. Afternoon.
Burger lang po yung medium rice to go.
Yes, ma'am.
139.
Ah, discount ako, ma'am. PWD.
Meron.
Thank you. So guys, ang 100, 139, 99 na lang. Okay, thank you. Ayan na ha. Salamat. So guys, ang akong na-order is worth of 139. Oh, 139. Nya ako nabayad 99 na lang, almost 40 pesos ako na discount. So dako kay discount kung ana media mag drive through lang mga PWD. Tipid tip sa mga PWD no, senior citizen. May mo biyahe mo, ana na lang mo mag drive through na lang para makatipid-tipid kay inay discount. Kay kasagaran sa mga kananan walay discount malabi na sa biyahe. Gawas na ka ng mga naas downtown. So traffic kayo kana lang sa mo order. Alright.